Magandang araw, mga bata!
Magandang umaga din po, Binibini.
Bago tayo magsimula sa ating diskusyon, manalangin muna tayo. Mahal na Panginoon Hesus, salamat sa biyaya na binigay mo. Salamat sa araw na ito na sana po ay gabayan niyo po kami sa aming diskusyon na sana po ay matutunan ng mga bata. At patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Amen. At ngayon, bago kayo umupo, pakipulot muna ng inyong mga kalat at pakiayos ng inyong mga upuan. Maraming salamat at maaari na kayong umupo. So ngayon, sino bang lumiban sa ating klase?
Wala pang lumiban ngayong araw.
Magaling! Bago ako magsimula, maaari niyo ba itong basahin?
Opo.
Number one.
Makinig ng mabuti.
Number two.
Huwag mag-ingay.
Number three.
Itaas ang kanang kamay kung may katanungan.
Magaling! At ngayon, kumusta naman ang inyong bakasyon? Meron bang makapagbahagi ng kanilang karanasan noong bakasyon?
Noong bakasyon ay masaya ako dahil kasama ko ang aking buong pamilya. Nakapaglaro ako kasama ang aking mga kapatid at mga pinsan.
Maraming salamat sa inyong ibinahagi at palakpakan natin siya. Ngayon naman, medyo mahaba naman ang inyong bakasyon. Ngayon, subukan nating alalahanin ang huli nating talakayan. So, sino bang nakaalala pa sa inyo?
Ang huling talakayan po natin ay tungkol sa mga isyung pangkapaligiran.
Tama, magaling dahil naalala mo pa, Joy. Bago ako magsisimula sa aking diskusyon, ay meron muna tayong layunin.
Maipaliwanag ang matalino at di matalinong mga paraan ng pangangasiwa ng mga likas na yaman ng bansa at matutukoy ang mga halimbawa nito. Naimungkahi ang saloobin sa pangangasiwa ng pinagkukunang yaman, epekto nito sa sarili, sa komunidad at sa ekonomiya ng bansa. Nakabuo ng sariling slogan na nagpapakita ng matalinong paraan ng pangangasiwa ng likas na yaman.
At ngayon, ating sasagutin ang isyong pangkapaligiran. So, number one, pagtatapon ng basura sa tubig, ano bang isyu iyon?
Polusyon sa tubig.
Magaling! Pangalawa, labis na pagbuga ng usok dulot ng carbon dioxide.
Polusyon sa hangin.
Magaling! So pangatlo, pagputol ng mga puno.
Polusyon sa lupa.
Magaling! Pang-apat, pagsabog ng dinamita sa dagat.
Polusyon sa tubig.
Magaling! Panglima, paggamit ng hairspray at air conditioner.
Polusyon sa hangin.
Magaling! Dahil dyan, bigyan natin ng tatlong bagsak. So ngayon, meron akong ipapanood sa inyo na video.
Wow!
So ngayon, meron akong katanungan. Ano bang nakikita nyo tungkol sa video?
Mga likas na yaman po.
Magaling! So ano-ano ba ang mga halimbawa nito?
Tanso, ginto, livestock, prutas at gulay.
Magaling! So ngayon, magpapatuloy tayo sa ating talakayan. So ang ating talakayan ay tungkol sa pangangasiwa ng mga pinagkukunang yaman. So maaari nyo ba itong basahin?
Ang mga likas na yaman ng bawat lalawigan dapat nating alagaan at ingatan. Malaki ang epekto sa akin ng pagkasira ng ating likas na yaman.
Magaling! So ano nga ba ang likas na yaman? So ang likas na yaman ay ang karagatan, katubigan at kabundukan. So ngayon, meron tayong dalawang uri ng pangangasiwa. So una ay ang di matalinong pangangasiwa. So ano ba ang di matalinong pangangasiwa? Ang di matalinong pangangasiwa ay tulad ng pagsunog ng kabundukan. Tama ba mga bata?
Tama po.
Ikalawa, pagtatapon ng basura sa karagatan. Matalino ba yung pangangasiwa?
Hindi po.
Magaling! Ikatlong halimbawa, pagpuputol ng mga puno. Ngayon, dito naman tayo sa matalinong pangangasiwa. So ano ba ang matalinong pangangasiwa mga bata? So ang matalinong pangangasiwa ay tulad ng pagtanim ng kahoy, pagtapon ng basura sa tamang lagayan.
Wa man may kabalo.
Meron ba kayong katanungan tungkol sa ating diskusyon ngayon?
Wala po.
So dahil wala na kayong katanungan, ay meron akong pasasagutan sa inyo. So ang gagawin nyo ay lag so ang gagawin nyo dito ay lagyan ng masaya kung ang larawan ay nagpapakita ng matalinong pangangasiwa. At at malungkot naman kung ang kung ang larawan ay nagpapakita ng di matalinong pangangasiwa.
Pero ah,
Sa unang bilang, masaya ka ito o malungkot?
masaya.
So, magaling! So, dito naman tayo sa ikalawang bilang. So, ano ba ang ipinapakita sa larawan?
Nagsusunog ng basura.
So, so ito ba ay hindi matalinong pangangasiwa?
Opo.
Bakit po?
Dahil siya, sila ay nagsusunog ng basura.
So, ito ba ay masaya o malungkot?
Malungkot.
Magaling! So, dito naman tayo sa ikatlong bilang. So, ano ba ang ipinapakita sa larawan?
Naglilinis.
So, ito ba ay nagpapakita ng matalinong pangangasiwa?
Opo.
At dito naman tayo sa ikaapat na bilang. So ano ba ang ipinapakita sa larawan?
Nagtatapon ng basura sa ilog.
So ano ba ang sagot dito?
Malungkot.
Magaling, malungkot dahil ito ay nagtatapon ng basura sa karagatan. At dito naman tayo sa ikalimang bilang. So sa tingin niyo mga bata, bakit malungkot ang sagot dito?
Dahil pinapatay niya po ang puno.
Magaling! So meron pa ba kayong mga katanungan?
Wala na po.
So, so ngayon, meron akong ibibigay sa inyo na takdang aralin at isulat niyo ito sa inyong kwaderno. Tapos na ba kayo mga bata?
Opo.
So kung tapos na kayo, ay pwede na kayong tumayo at umuwi. Paalam at salamat sa lahat.
Paalam po, Binibini.